Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. "Hello, attorney. Meron din akong itatanong. Kararating ko lang dito sa US bilang immigrant. Last week, natanggap ko na rin ang aking permanent resident card. Meron akong naiwang kinakasama sa Pilipinas at meron kaming isang anak. Balak kong umuwi para pakasalan siya at mag-file ng petition. Pero may nagsabi sa akin na pwede ko raw i-petition bilang fiancé dahil mas mabilis. Meron din nagsabi na mag-US citizen muna ako bago ko pakasalan at i-file ang petition. Ano ang dapat kong gawin, attorney? Sana masagot ninyo ako." Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Ang ating viewer ay bagong dating sa US at meron siyang kinakasama dito sa Pilipinas at meron na silang anak. Ano ang dapat niyang gawin para makuha ang kanyang partner at ng kanilang anak? Uuwi ba siya dito sa Pilipinas para pakasalan ang kanyang kinakasama? Ang sabi raw sa kanya ng mga iba, mas mabilis daw kung i-petition niya bilang fiancé ang kanyang partner. Yung mga iba naman, ang sabi, mag-US citizen muna siya. Mga kaibigan, dahil isa siyang permanent resident, hindi pa US citizen, hindi niya maaring i-file ang form I-129F. Ito yung pag-file ng fiancé. Ang mga US citizens lamang ang pwedeng mag-file ng petition para alien fiancé. Kung mag-citizen muna siya bago naman pakasalan ang kanyang partner, maghihintay muna siya ng 5 taon bago siya makapag-file ng application for naturalization. Nangangahulugan na hindi lamang 5 taon ang kanyang hihintayin bago niya ma-file ang petition for alien relative of a US citizen. Kaya ang dapat niyang gawin ay umuwi dito sa Pilipinas at pakasalan ang kanyang partner. Sa aking experience, hindi lalampas ng 5 taon bago maaprubahan ang petition ng isang permanent resident sa kanyang asawa. Dahil minor pa ang kanilang anak, hindi na niya dapat mag-file ng separate petition dahil isa siyang derivative beneficiary ng kanyang ina.
Pero kung siya ay mag-US citizen muna, separate ang petition na kanyang gagawin. Isa para sa kanyang asawa at isa rin na petition bawat anak. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!